Ayan, tumubo na yung alokbate. Alokbate, ito ampalaya. Ampalaya at ang kamatis. Tanggalin natin to. Damo. Damo yan. Kamatis. Ah, tumubo na yung ampalaya. Tumubo na yung ampalaya. Yung mga kamatis, oh, ang dami. Yan. Talbos ng kamote. Ayan, nagsitubo na siya. Yung okra, wala pa. Hindi pa sumibol yung mga okra. Hindi pa lumabas, pero meron yan dyang okra. Oh, di ba? Oh, ayan. Yung mga ganito, yung mga tinatapon-tapon lang yan dyan. Dami nito, oh. Puno ng kamatis yan. Ilang puno din yan. Pag bumunga, ayan, oh, kamatis. Ayan, kamatis. Uh, yung okra. Oh, ano ba okra? Ano, ampalaya yan siya. Ayun. Ito, gumagapang na siya. Nag-start na siya. Meron din alokbati doon, oh. Ano. Mukhang may tumapak dito. Hmm. Pag uh, dito yan siya gagapang. Pagka bumunga-bunga na yan. Gagapang yan siya dyan. Papunta naman doon niya. Ano, diba? Ito yung talbos ng kamote. Hala. Ako, ayun. Mga alokbati. Yung alokbati, hindi pa masyado nagbunga. Ayan. Parang hindi maganda yung ano. Marami pa doon. Talbos. Ayun yung mga okra. Yan na lang yung mga natirang puno. Ayan. Ayan lang.